Hello mga guys, good morning sa inyong lahat. Ito naman ako ngayon, uh, maaga kong pumasok sa trabaho. Ang ginagawa ko ay, uh, siyempre, ang aking uh, magandang cute na bag ko na kulay brown. Tapos meron akong lagayan din ng uh, helmet ito. Kaya pag meron kayong mga katulad ng motor, kailangan meron kayong uh, bag para mag, kahit sasabit lang ninyo. Ito. Di ba maganda siyang tingnan? Yan, no, nag-ano muna ako, nag tingin-tingin muna ako para ayos ba? Ayos ba yung pananamit ko? At kailangan ko din na magano na magdala ako ng jacket katulad nito kasi naka-uniforme kasi ako. Kasi para kung magkaroon man ng halimbawa talsik na, na nanggagaling sa mga gilid, hindi tatamaan yung uniforme ko. Kaya yan ang sikreto sa pag, pag ako'y umaalis sa bahay. Kumpleto na yan, mayroon akong I D. Nilalagay ko yan sa bulsa ng uniforme. Ayos, kung mga bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-subscribe, paki-double bell para updated ang aking mga bagong video. Ayos ba? Okay, pupuntahan ko naman si kaibigan ko si, Bin, si Bintong ito na kumakain kay Ate Cora sa kantin dito sa may malapit sa Sierra Madre. Kaya maraming mga pagkain. Mura lang naman sa kanila ang kanin. Mamura lang talaga sa kanila. Kaya kung gusto, kung malapit kayo dito sa may uh, Sierra Madre, may ano dito sa kainan dito si Ate Cora. Bandang malapit lang naman sa seven eleven. Itanong lang niyo si Ate Cora, yung may kantinan dito. Mamura sa kakanin niya, mura lang, trese. Sa iba makakabili ka kinse. Dito trese meron ka na. Saka yung mga soft drinks na mura lang kasi para mabilis kasi maubos pag mura lang ang mga bilihin, siyempre. Oh, siya naabutan ko dito si Bentong, yan oh. Yung nagtatrabaho dati sa ano sa A B S C B N. Nakasama ko rin dati yun na naglaro ako dati sa A B S C B N noon. Uh, year two thousand six yun eh. Kasi yung asawa ko dati, nag, ano kasi yun, malapit ng mga anak yun, kaya ako, ang ginawa ko, nag, naglaro ako sa, um, Uh, nanalo naman ako sa paglalaro at nakita ko dito si ano si Bintong, yung ano ni ano Kuya Willie, kasama kasama ni Kuya Willie to eh, si Bintong. Eh wala na kasi, nagsarado na kasi yung ano A B S C B N, kaya ang ginagawa na lang ni Bintong ngayon, nag-ano na lang siya ng uh, tax, taxi driver. Kaya lagi lang kami nakikita araw-araw. Ah, uh, ito siya oh, yung mga, kan, mga pagkain ni Ate Cora, mga ulam, mga hotdog, itlog. Yan, mga ulam niya sa umaga. Ayan, oh. Marami lang ulam dito.
Pag sa umaga kasi means, ang paano nila, Lunes hanggang Linggo, bukas sila. E samantala ng iba, sarado na. Kaya kung nagugutom kayo, kahit Linggo, napadaan kayo dito, ah, bili na lang kayo dito. Oh, kasi malayo kasi ang mga makakainan. Pag natapat lang kayo dito sa Sierra Madre. Malapit lang sa seven eleven. Yan. Kawa, kaya kaway-kaway lang kayo dyan. Ayan si Ate Cora, oh. Oh, si Ate, yan oh, sipag-sipag naman ni ano, ni Bimbol Rocco. Ayan, oh. Sipag-sipag niyan. Ang ginagawa niya, sinasabon niya yung harap. Kasi dumaan kasi yung basura. Kaya ang ginawa naman niya, inanuhan niya na may sunrock na may sabon. Saka binabrasan niya, tapos binubuhusan ng tubig. Yan. Para kahit papaano, pag pumasok yung mga tao, malinis na yung labas. Yan. Okay, yan. Si Bintong. Di ba Bintong? Okay. Matagal na nandito si Bintong eh. Basta pag nagugutom na, hinihinto niya yung sasakyan dito niya, yung taxi. Kumakain siya dito sa umaga. Yan. Namamasada kasi si Bintong eh. Bintong to yata to eh. Si, yung nakita ko dun sa, ano, sa A B C B, uh, Bintong one yata yun eh. Bintong one. Ito Bintong two. Ka, ano talaga niya, kamukhang kamukha talaga si Bintong. Bintong na Bintong talaga to. Sabi ko, ka, nakaano ko talaga to sa A B S C B N eh. Si Bintong. Ayos ah, talagang pagkita ko sa kanya, Bintong na Bintong talaga. Kaya ang tawagan namin sa kanya si Bintong. Yan oh. Diba? Bintong na Bintong. Kaya pasupport naman dyan ah, sa inyo. Kaya shout out ko kayo mga friends, mga driver, lahat ng driver, mga katrabaho ko, mga kurumustahan sa Bicol, shout out naman sa inyo. Aking uh, nanay at aking mga kapatid, shout out ko so, sa Bicol. Okay. At ang aking advisor na si Ma'am Talita Mercado. Ah, shout out ko po siya. Ah, kay Kuya Sate, kay Kuya Sator, shout out po. Okay. Ah, shout out ko din kay Gerona Santos, kay Sheila, kay Calvin, John Somoli, ah, kay Sir Albi, at kay James Tiger, at kay uh, Richard, at sa mga kasamahan niya. Shout out ko.
Okay. Ay, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin ng magpakabait tayo. Siyempre, habang uh, nagkakaedad tayo, mag-iwan tayo ng magagandang uh, mensahe at magagandang ano sa kanila at lalo na sa trabaho, siyempre. Lagi lang tayo ma mabait. Siyempre, alam mo naman, hindi yung uh, maging ano tayo, maging matapang. Oh, matapang tayo sa pakikipagkaibigan. Hindi yung uh, matapang sa pakikipagkalakaran ng uh, mga nagpap